Pwede bang hindi i-handbrake ang isang automatic transmission? Well, technically, po pwede naman as long na kayo ay nakapark sa isang flat surface. Pero kung kayo ay nakapark sa inclined location, I will not recommend it dahil may posibleng masira sa inyong sasakyan. Hello mga paps, I'm Kuya Shane at may na-receive tayong question na related sa automatic transmission. At ang question niya sa atin is kung po pwede daw bang ilagay niya sa park at patayin niya yung makina na kahit hindi naka-handbrake. Yun nga, sabi ko kanina, po pwede naman as long na kayo ay nakapark sa isang flat surface. Pero kung kayo ay nakapark sa isang inclined na location na may tendency umabante or umatras ang inyong sasakyan, I will not recommend it. Dahil nga ang posibleng masira dyan ay yung tinatawag natin na parking pole. Siya yung sasalo ng bigat ng inyong sasakyan para hindi umabante or umatras. Pwedeng mag-disengage lang yan. Ang pinaka-worst ay pwede yang maputol. At pag naputol yan, sadly, medyo mahirap siyang ayusin at baka pumunta pa sa mga component natin at makasira pa ng ibang parts. Okay. Kaya ito yung idea dyan minsan mga paps, no? Halimbawa, ewan ko kung na-try nyo na to, no? Nagpark kayo ng automatic transmission. Then, nung aalis kayo, napansin ninyo na parang antigas nung park. Ang hirap niyang ilagay sa reverse, neutral, or park. Neutral or drive. Minsan mapapansin niyo yun. Ang isang problema kasi dyan mga paps, no, yan na yung scenario na siya yung sumasalo nung bigat nung ating sasakyan. Kaya nga 'di ba, just ano lang, no, idea lang, pag tayo ay nakapark sa isang inclined location, dapat sundin natin yung tamang process ng pagpapark ng isang automatic transmission para maiwasan natin yung minsan paglagutok, pagtigas, no? Ito idea lang to mga paps, no? Baka magkamali na naman ako sa procedure, pero ang pinaka-idea dyan, kung kayo ay nasa drive at ilalagay nyo siya sa park at nasa inclined location kayo, unang step, apakan nyo muna yung brake pedal. Then, ilagay nyo siya sa neutral.
Then, itaas ninyo yung inyong handbrake. At pagkataas ng inyong handbrake, tanggalin nyo muna yung paa ninyo sa brake. Siguraduhin ninyo na hindi na siya umaatras at umaabante. Then, i-press nyo ulit yung brake, then ilagay nyo siya sa park bago nyo tanggalin ang inyong paa sa brake. So, yan yung pinaka-idea, no, para maiwasan. Pero maybe dito sa scenario na to, nabaha yung kotse niya kasi may possibility rin, ano, na mag-lock yan. Okay? So, pwede as long na hindi kayo nakapark sa isang inclined location. Kasi ito lang ang idea rin. Kung sakali mang nag-lock yan, pwede nyo medyo puwersahin ng konti, paabantehin, paatrasin dahan-dahan, or worse, kung hindi talaga gumagalaw, ay kailangan nyo talagang pabuksan yan. At pupukpukin hanggang sa matanggal yung pagkaka-lock. Kung nagustuhan nyo yung video, paki-like na lang mga paps.